Hello mga kabatang helmet! Ayan. Aga, aga, aga ko. <laughs> So ayan, happy blessed Sunday muna sa lahat mga kabatang helmet. And gusto ko kasing umpisa ng Sunday morning natin ng positivity. So ito mga kabatang helmet, latest update na naman tayo sa ganap ni Atty. Leni Robredo o ni VP Leni. Dahil nag-conduct na naman po sila ulit ng workshop. So ayan yung mga pictures. O di ba mga kabatang helmet, Diyos me. Kahit araw-arawin ko pa kayo sa pag-update about sa mga ganap ni VP Leni, hindi ako magsasawa. Para naman Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide, eh, umabot yung mga ganap ni VP Leni. Para doon sa mga iba na nagsasabi na walang ginagawa si VP, matagal nang may ginagawa si VP Leni. So ayan, mga resibo natin. And ito pa nga pala mga kabatang helmet. About dun sa vlogger nga na nagpakalat nung about dun sa I have 3 daughters and they are all girls. Dapat hindi ko na ito epalan mga kabatang helmet. Yan kasi pinost na yan 2022 during the election ng 2022. Ito lang masasabi ko dyan, ha? Kasi marami na rin naglabas ng mga reaction video, marami na rin umepal dun sa issue. Diba, tagal na yan mga kabatang helmet, pero ngayon lang talaga parang nabigyan ng pansin at pumutok. Ito lang masasabi ko dyan. Doon sa vlogger na yon. Think before you post. Yun lang naman yun eh. And nag-apologize na nga siya mga kabatang helmet, pero diba, Para saan pa? The damage has been done. <laughs> The damage has been done. Pero di ba nga, kaya nga think before you post mga kabatang helmet para wala kang masasagasaan na tao, wala kang masisirang tao. So ayan, Sunday na. Kasi mga kabatang helmet, nagpapaligo tsaka nagpapakain dyan ng mga homeless, yung may mga kumakanta. Pero ito nga mga kabatang helmet, kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Videographer. Diba? Liwanag. Sarap ng araw. So ayan mga batang helmet, comment down below nyo na rin dyan kung ano masasabi nyo. O basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa bayan, helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Audio Jungle.